Etong tao to, OFW to. Napalakad na namin to last year.
Higa ka na ulit. Kanina pipilay-pilay ka eh.
Gano'ng kalala ngayon si Kuya? 10 days na daw, ayun o. Nag-diaper na si Kuya. Nawalan to ng kontrol sa ihi, ma'am.
Oo, wala na.
Ikaw ang binibining. Nakadiaper na nga yan eh.
Totoo ba?
Ano, kadayat na.
Uy! Bakit?
Wala na akong control pag-ihi. Tapos eh, 10 days na hindi pa nadumi.
Ba't kasi nagpabinat? O sige, sige. Ayusin natin yan. Gusto niyo talaga china-challenge yung kamay ko, ah. Nasa edge ng pagkaparalyze si Kuya, eh.
Diyan lang kayo, sir, sa ano? Hindi ka nagtsinela, sir. O, suotin mo to. Madudumahan yung medyas mo. Sige, sir. Pwede na po.
Pakiramdam yung pa ako.
Wala. Ano nangyari sa'yo, sir?
Ano, hindi ko malaman. Mga nangyayari. Nagaganap.
Para di ka umuwi.
Hindi na talaga ako uwi.
So magandang madaling araw sa grupo. So, etong tao to, OFW to. Napalakad na namin to last year. Ano ba yun, ma'am? Ano bang nangyari dito? Isang session lang tapos bumalik na agad sa Saudi?
Hindi po. Nag-chat po kayo ng April 29.
Hindi, nakailang session sa akin, ma'am?
Isa lang po.
Gumagawa daw tayo ng bahay nun.
Pinagagawa niyo ba?
Nararamdam ng ginawa.
Sa lahat pala yun eh.
Kaya tinawag na siya ng office.
Hindi na nakabalik.
Hindi na po.
So, na-cancel yung booking niya for second session? O nagkabig?
Kayo po ang nag-cancel. Kasi ginagawa to.
Ikaw pala eh. Magpagawa ka pala ng bahay eh.
Ako pala may kasalanan. Sige, ito na, ayusin natin. So, eto. Sasama ko na tong platform na to para please sa mga OFW, magstay kayo dito for at least 2 months kasi hindi naman ako makikinabang doon.
Opo.
What if nga hindi nga makuha ng isang session? Ito katulad nito. Napalakad ko na to kahit kalkalin nyo dun sa page ko, makikita nyo siya doon, nakalakad na to.
Higa ka na ulit. Kanina pipilay-pilay ka eh.
Oh.
Ano nangyari, boss?
May video rin siya sa amin last year, ma'am.
Meron, meron.
Eh, meron akong tinarbaho nung last 11. And then pagkatapos nung trabaho ko, pagising ko, yun na.
Yun na.
Hindi na ako.
So, almost a year niya rin napakinabangan yung hilot namin.
Oo.
Napakinabangan 1 year.
Sige. Gano'ng kalala ngayon si Kuya? 10 days na daw, ayun o. Nag-diaper na si Kuya. Nawalan to ng kontrol sa ihi, ma'am.
Oo, wala na.
Pagtae din, sir.
Sila naman pala eh. Pagawa ko ng bahay.
Ito na nga, ayusin na nga eh. Oh. May schedule na siya pabalik? Wala pa.
Meron po, May 20.
2 months.
2 months po ang binigay.
Galing ah. <laughs>
Nanonood, nanonood.
Kung nabakapan pa siguro to ng isa pang hilot sana, no? Kaya dalawa. Hindi na bumigay ito. At napuwersa eh, kumbaga. Di naman kasi talaga siya natapos.
Tatlo.
Okay. Paul, bomba. 10 days lang to, boy. Pero mukhang yung hindi natin natapos last year, mukhang nandito pa.
Ito ang kakapart. Ano? Paltano. Sakit. Tigas na ng banda dito oh.
Pumasok, boy.
Sige tayo.
Hindi siya muna. Iano ko na yung may sasama ko sa sala. Hindi sala ba kayo?
Paul! Bukas na.
Okay, so unahan ko na kayo. Sa pamilya nito, sorry talaga, hindi ko natapos. Kasi nag-emergency kami, nagpagawa ng bahay, nag-emergency din sila, so hindi na nag-make yung ano namin, yung schedule namin. Ito, possible makalakad na to. Hindi ko lang alam kung magkakakontrol na agad sa ihi kasi matigas na nung naibalik sa amin. 10 days na itong nagkakaproblema si Sir. Isang bansa siya, ma'am, galing, ma'am?
Saudi.
Saudi. Yun. Nag-exit ulit ng Saudi para ipaayos dito. Buti hindi pina-opera.
Pressure.
So, pagpahingay muna namin. So far, yung hindi niya maiihi, lumabas na dito, buti naka-leather dito.
Naka-leader.
Wala nakakahiya sa nangyari. At least, mas nakakahiya pag hindi namin to naibalik. So, pagpahingay muna natin, please, no advance payment sa grupo. Ang checking and booking dito sa bahay mangyayari yon. Ang bayad po pagtapos mahilot. Pag may, kasi ang dami na nagsumbong nito eh. Pag may kachat kayo na nagsabing, pay now, book now, di kami yon. Ha? So paano? God bless sa lahat. And congrats sa mga gumaling. Abangan natin si Kuya.
Pwede akong gumalaw?
Ed! Harap ka dito, sir. Sige, kahit saan. Tagilid ka. Upo. Op, tagilid muna ha. Yan, upo. Sige, boss, tayo. Kaya? Kaya hindi? Sige, tayo.
Si ano yun?
O, dandahan ha. Dandahan. Diretso ng likod.
Yabang.
Oh, kanina, nagpapatulong ka pa sa akin.
Ano pa ibigay natin? Ah, ibigay natin sir.
Ano, kaya?
Nangalay pa ng konti.
Sige, tayo ka muna 10 minutes.
Ano yun dito?
Nangalay pa yan.
Oh. Wala balance eh?
Nalalagot pa. Sobrang sakit.
Ano pa eh, na ano pa eh. Nangalay pa.
Bin, kuha ng upuan, Bin. Kuha ng upuan, kuha ng upuan. Paupuin mo muna 10 minutes. Bilis at baka bumagsak to. Sige, sir. Hindi, pagpahingin muna natin. Tingnan natin maya-maya. Padaluyin niyo muna yung dugo. So, sir, lakad ka nga sir. Simula niyo, sir, sa sir. Oh, mas okay na talaga siya. Ano, Berna? Ma'am.
Ang galing. <laughs> Thank you po.
Hindi pa to okay. Pero, nag-promise kami sa kanya, bago siya lumabas ng Pilipinas, tumatakbo pa to. So, paano po? Abangan nyo lang yung video nito. So, walang advance payment ha. Ang bayad dito. So, kita-kita tayo. God bless sa lahat ha. At, dinala sa amin ng hindi na nakakalakad ng maayos, tapos yung ihi na wala na ng control. So far medyo mas okay na pagdating ng second session. Yung first session may video din kami. Ito naman yung second session na lakad niya. Sir, lakad ka natin hanggang dun sa may dulo ng motor. Malapit na, konti na lang to. Tara kuya, balik. So hindi pa to pang post, second session pa lang, sobrang hirap talaga nung case. Abangan nyo na lang kapag okay na, siguro tansya namin dalawang session pa hanggang sa tatlo. Ano na to, batak na batak to sa session ngayon. So, pag may ganito kayong case, dali nyo lang dito. Huwag naman yung paralyzed, pero kaya pa rin yun.
Hey.
Ha? God bless. Hindi pa to tapos, pero pang fifth session to. Dinala sa amin ang hirap na maglakad, wala na control sa ihi. Pero tanongin, kamusta na pag-ihi mo?
Medyo nabawasan na siya na hindi kagaya dati na hirap.
Hirap. Control na.
Kontrol na nakokontrol na.
Pahirapan pa lang din.
Oo.
Pahirapan o kaya-kaya na?
Hindi, yung kwan, hindi pa siya normal.
Oo.
Nabawasan na siya.
Gano'n na kalaki na bawas?
May yun, gano'n.
80%.
80% lang na ibalik. Tapos hindi makalakad, dati ko na po itong napagaling. Kaso hindi natapos yung session. Kasi nagka-emergency, dinala ulit siya sa... Saan bansa yun, sir?
Saudi?
Sa Saudi. Tapos nagalingan sa akin masyado, sabi niya, in isang session lang ako na straight ah. Pinalala niya. Sabi niya, magaling ka masyado. Doon naman sa malapit na maparalyze. Malapit na po ito maparalyze ang dinala sa akin. Hirap ka naman maglakad din, no?
Mm.
Ito po yung update. Fifth session, fifth. Tara, sir. So, update. Sige lang, sir, sa pula. Tapos lakad sa akin, babalik. Fifth session yan. Hindi pa yan, sir. Tigas yan. Tara, kuya, balik. Tara, boss, balik.
Di, pero okay na sa video okay nilakad niya kanina, hindi na.
Okay na okay na kasi dinala sa amin yan ng ano. Ganyan yan sa kanyo.
Lakad niya eh. Sakang na yan eh. Lakad niya eh, sakang. <laughs> Yan ang lakad niya eh.
Hindi pa to pang post, pero may tira pa kasi. Yung control sa ihe, 80% pa lang daw na ibalik namin. Hindi kami yung gumawa ng kwento, si kuya. So, bago to i-post, i-sure muna na sigurado ng ano, yung 100% na magaling niya, ha? So, God bless po.
Thank you.